Being American, hindi pa niya napapanood. Close friend, Mike and Mar uh, Marian friend.
Stop!
Hello guys, good morning. Welcome to TeamPerezVlogs. Ito lang, papakita ko lang yung pre-camping uh, saga namin dito sa kalat namin. So, punta kami sa primitive camping today. Dito lang sa Maryland. Hello, bagong gising. Uh, kasama namin yung uh, friend ko from Dubai na nandito rin siya sa Maryland. Shout out sa'yo, Faye. At yun, enjoy lang natin yung nature kahit medyo makulimlim sa labas. But let's see. See you.
Good morning guys! Welcome to TeamPerezVlogs. For today's video, magka-camping kami sa Madison, Maryland. So, biglaang camping lang to guys.
Yay.
Na-invite lang kami nung ka-work ni Missus And then,
Two hours lang ata ito.
and then primitive camping, check-in namin twelve. So, ngayon is ten thirty-seven A M na. Primitive camping guys, so walang electricity, walang potable water, pero may ano, uh, porta potty, tapos pwede daw mag-fishing. So si Rafael excited sa fishing. Laura, anong huhulihin mong fish?
Hmm?
Anong huhulihin mong fish?
Kahit ano, basta isda.
Piranha.
Pera.
Piranha daw guys. So ayun.
Naman yung makakain.
Oh, basta may pira guys. Huhulihin natin yan. So again, this TeamPerezVlogs. Uh, please like and subscribe if you didn't yet. And samahan nyo kami sa aming adventures for today. Let's go! Tapos turo mo yung kasama niya.
O, diba? Napaka-respeto. As in talagang sumusunod sa traffic. Hindi sila nagdadalawang ano.
Kailan kaya ang Pilipinas? Yung N C A P nga, ang dami ng reklamo. Puta. Inaayos na nga yung daan eh.
Kaya,
M T A P.
non-contact apprehension. Ah, pwede ba mag-overdeck dito?
Mulog o ano.
Mm. So, ito na nga yung alamat ng dagat.
Goodness, masarap.
Picture lang ako. Mag-video ka.
Ba't tikman mo? Ano po?
Mm.
Pure strawberry siya, masarap.
Oh my gosh. Oh wow. Sarap naman yan.
You can stay here.
Yeah, you could.
Tara, picture tayo.
Ayun, Dad, Jenga. Mami, ah. Tikman mo po.
Look, they have games.
Rafa, come here.
Jenga, they even have tic-tac-toes.
Mukha kang pasta.
Oh guys, nandito na tayo sa campground. Shout out!
Bili ako ng firewood.
Mami, mag-fishing na ako dito. Dad. Dad.
Meron dito, may nakita.
Ito.
Ayun, Dad, oh, pwede na ako mag-fishing dito.
Grabe dito.
Fishing ako dito, mami.
I-unload nyo na, bili tayong ano, firewood na. Guys, nandito na kami sa campground. Private, kami lang. Ito. And my close friend, Mike and Mar uh, Marian Faye.
Yung lamok. Hindi ko matatanggal yung ano, Dad, yung ginto sa kutsilyo na to. Baka ma-chip ko pa eh. Ma-chip na nga to.
So, yun na nga, guys.
Hmm.
Ito nga po. Ano na, wala akong pang vlog eh. May goal ako na one K subscriber. Malapit na ako. Hi, Hon. So, dito tayo sa private camping. Ito sa Madison, Maryland. Tignan nyo guys kung anong meron. Ito yung ka at aming tent. Yung kotse. Oh, look at that. This is sa amin lang to.
Nag-i-skip siya. I-skip yung ad ko.
Si Rapa. May kayak doon, guys. Oh. This is, look at the place. This is really pretty, guys.
Just wait till the sunset.
Ayun sila. Ayun, ang daming mga ano, maliliit na isda.
Maliliit na isda. Yun nga sabi ni Mike, oh, may nanay ang mga yan. Makakahuli din kami.
Welcome po.
Ah.
Kupit pa niya sa North Carolina.
Oo. Oh. Pakita ko, diba? Ultimo to, hindi nasindihan ko. Ang galing, bakal nga.
Ano, ang lakas ng ilaw. Huwag mo na lang tingnan.
Sa akin rin, mami, malakas yung ilaw. Tinama, tinama, tinama. Oh, done. Ito naman lang ang ano. Tawag sa ganito. Waiting. Oh, Lucy. Ano, bakal yung hawakan.
Now and eat some food.
Pero may twenty-five percent. Sinasabi mo, mali ang sinasabi mo. Magaling akong kumanta.
Guys, camping, evening time, time check ay ten P M
Dami lamok.
Dito kami, primitive camping. Kami lang may dalang ilaw.
May lamok.
May ihian doon, pero portalet.
Yung tinatawag na fly fishing.
Walang tubig, pero meron kaming, ah, yan. Eto.
Alin?
Head northeast on Maryland sixteen East toward Susquehanna Road.
Hindi ka ba pwedeng mabakante ng inunguyara? And off we go. With the bikers on the side. Oh no, why are you killing the flowers? No. Tas mag-ano ka muna, hazard. Alam, ang cute ng gas ano nila, may pusa.
Ah, siyempre paborito ni Inday Pusa.
Ah, ganun.
Nga andun, pag you know, kunyari doon lang yung masyado malayo yung agwat, tapos kaya mo mag-left ka agad.
Mm.
Kasi pag nandito na sila, maaabutan ka niyan eh.
Mm. Wala, parang feeling ko sarado tata to kasi dito sila dumadaan, no?
Hmm?
Oo.
Tingin mo.
Pero kaya mo mag-left yan basta malayo yung agwat.
Kayahan.
Meron yan, magkakaroon yan ng agwat eh.
Sinasabi mo. Kaya nga.
So dapat maano mo lang. Kaya, magtatagalan talaga tayo rito kasi priority yung mga nagbabike.
Oo, oh, kalmahan mo lang.
Mm.
Hi ah. Nakatingin pa eh. Mag-focus kayo dyan. Tingin kayo ng tingin sa amin. Ito nga guys, tambay muna. <laughs> Tambay, tapos na yung camping, malamig.
Ang lamig!
Mag-jacket ka muna doon, Mami.
And then, sinishare namin yung mga nagbibisikleta hindi namin kilala. <laughs> Ang ganda dito, no? Yan si Madam, mamimili daw po siya ng halaman.
Pero doon, mag-Jenga muna ulit tayo doon.
Pwede naman. O yung tic-tac-toe.
Ito, Mike, may mga games sila doon po.
Ayun.
Parang ano, Jenga na malalaki. Ano po, TikTok. Uy, tubig para may mainom sila.
Ah, taga-pulot yun.
Mga taga-support.
Go, go, go!
Go, go, go. Mga ano yun, no? Mga kakampink.
Mga camping. Kung tayo na yung isa, na-aksidente yung isa, gagi babae.
Nice. May chismis pa eh. So, checkpoint yun, no?
Mm-mm.
So, tuloy mag-bike.
Oh, may Arabo. Oh, yung ano, prinsipe ng Dubai nandito.
Grabe, mabigote lang. Wala, ching, dinidede niya.
Wisit si Jafar ba yon?
Dinidede niya yung tubig.
Ha?
Kaya sabi ko sa'yo eh.
Ang haba, ini-straw.
Pumasok ulit yung mga insekto boys.
Grabe.
Kulang daw sa tulog at di na makakain. Ano naman.